Magandang araw mga katao. <laughs> At Lunes na naman. Mag-uumpisa na naman ang isang linggong pag-iisip ng ulam at gagawin. <laughs> Pagdating ko nga sa pasyente ko, naamoy ko yung dinengdeng. Kaya ayan, pinauwian nila ako ng dinengdeng. <laughs> Napakasarap! Sinahugan nila ng tinapa. Nakakamiss yung ganong ulam, nakakaloka. Ayan, ngiting tagumpay. Nakakain ng dinengdeng. <laughs> Yan yung unang ulam na natutunan kong lutuin. Kasi nga, talbog-talbog lang. <laughs> Ayan na naman ang bakla. Super emote na naman. Tignan natin mamaya ang ganda mo. <laughs> Napakatagal maghintay ng bus. Yan ang araw-araw kong ginagawa. Nakakaloka. So pagdating nga ng napakatagal na bus, ayan, nakatayo ang lola. <laughs> Standing position. O magtiis ka kasi nga napaka-arte mo, ayaw mo ng jeep. Abahoy, paupuin niyo ko. <laughs> Wala man lang nagpaupo, nakakaloka. Babae po ako. <laughs> So kanina nga pauwi na ako, ayan, napakaluwag ng bus at naghihintay pa sa terminal. At himala, nakarating ng Santa Rosa na medyo maluwag. Kaya lahat nakaupo, walang nakatayo. <laughs> Ayan na nga, dumaan ako sa palengke para bumili ng ulam. Pagdating ko sa bahay, aba, tignan ko ang anak ko, nasa taas ulit. Paborito niyan lugar. Diyos ko Lord, ang anak ko, nakakaloka. <laughs> Anak, abot ka ba ng electric pan dyan? Napakainit dyan ah. <laughs> Kaya nagpunta ko dyan sa New Star. Nakalimutan ko mag-vlog. <laughs> Kaloka ka. Super madali kasi ako. Takbo ko, takbo. Paano kasi yung ulan nandyan na? Nakakaloka. <laughs> Tapos pagdating ko dito sa bahay kanina, maambon pa akong naabutan. Si Maron, umuulan nung umuwi. Nakakapote. Hmm, no. Alam ko ano, yung binigay lang dinengdeng. Tapos yung konti kanina kinain ko na kaya ng umaga. Kasi galing nga ako sa Polillo. Tapos pagdating ko dito, bago ako nagpunta ng Cabanatuan, lumapang muna ang lola. <laughs> Hmm. Ang harap. Sarap ng dinengdeng. Anong ulam niyo dyan? Anong ulam mo, Maron?
Bacon.
Saka, <laughs> chicken tsaka bacon ang ulam niya.
Bacon.
Ano ang bacon? Mm. Bacon. Mm. Sarap. Lasang usok. <laughs> Yung bacon na lasang usok. <laughs> Mm. Sarap. Mm. Ano ulam nyo dyan?
Hindi naman ako pinila dun.
Hmm. Hindi sana ako magbablog.
Natin tanggapin ang
Hindi sana ako magpo-post.
hope for the best.
Kaya lang sayang. Kasi kahit na konti yung views, kahit paano may kita yon. Mm. No. Sayang naman. Tapos, pag hindi ako nag-post, bababa yung sa dashboard ko, magpupula. <laughs> Kaya, hindi na nga. Post lang ng post, at ano na lang. Hmm? Yung, yung tubig mo.
Ang cute ng laki ng aso.
Mapayat na ako. Ng konti. Iniiwasan ko talagang kumain. Na pumayat. Mahirap yung mataba. Kaya lang ang hirap mag-diet na, ma'am. Kahit ang gustong gusto mong kumain eh. Pinipilit ko na. Wag! Eh paano kasi? Pagkain ako ng madami, naisip ko, Diyos ko, yung hirap ko. Kaya tuloy-tuloy na lang. Hmm? Up. Hmm. Mabay na ako na yan. Four minutes. Bye! Pasensya na kayo. Wala akong masyadong vlog at views na video na ipinapakita. <laughs> Yun at yun. Basta may content. Okay na. Babawi na lang ako sa susunod. Bye!
Thank you for watching. I love you all. May God bless you.